Ito mga idol, naghinang tayo ng tangke ng truck. Ito ay diesel. Bago ang lahat ay nakita natin tong dalawa na ito. Usong-usong nila yung tangke na yan. Mabigat-bigat din konti mga idol. Kaya ayan, kinausap natin kung ano ang sira niyan. Ayan pala yung kanyang breather at saka ang kanyang return na bulok na. Kaya may dala-dala silang copper tube at tanso na ang ipapalit mga idol. O, kaya hindi na tayo magpaligoy-ligoy dyan at atin ang titirahin yan dahil sayang ang oras. Ayan, natanggal lang natin yung mga sira na steel tube. Ayan, pati yung isa na yan, tatanggalin din natin mga idol. O, at saka mahirap-hirap din konti mga idol pag hindi ka talaga maalam dyan. Pati pag kailangan solid talaga ang iyong paghinang dyan dahil hirap din kasi kalasin yan pag may laman na mga idol. O, ayan, ayos na, natanggal na dahil binabaga talaga yan mga idol para matanggal. Yan ay bronze lang yan, kaya madaling tanggalin. O, nagawa na natin ng ano, yung copper tube na dala nila, atin ang binibend. O, pinutol na rin natin mga idol para ipasok na rin. Ayan, hihinangan na nga natin yan mga idol ng tanso o bronze rod. Yan ang ating ano, yan ang ating panghinang dyan mga idol. Pag hindi ka rin maalam dyan mga idol, mabubutas yung bronze, yung copper tube na yan mga idol, dahil manipis din yan mga idol. Kaya kailangan more practice talaga mga idol bago tayo maano sa mga trabaho na mahirap mga idol. Shout out natin yung naghinang nito. Ayan. Na-testing na natin yan. Hinanginan ko yan. Pag ako nagtitesting mga idol, hinahanginan ko ng sa compressor. Bawat tatabunan ko lahat ng butas bago inabuhusan ko ng tubig na may sabon. Makikita talaga ang butas. Parang interior baga. Yan mga idol. Yan. Ito na mga idol, nakita na natapos na natin yung ating hininangan. Papakita ko na sa inyo yung dating nangyari nung dating naghinang yan mga idol. O, paki-comment na lang sa baba kung okay ba yung kanilang yari. Ito naman po yung sa akin. Ayan, yung bago na yan. Ay. Anong masasabi mo sa ating trabaho mga idol?
Napakagaling po niya. Pag kayo magpapahinang ng mga lahat ng mga may butas, dito po niya dali.
Butas. Lahat ng butas?
<laughs> Butas.
Ah.